Ang mga kita ng Pinterest. Ang Pinterest ay isang batay sa imahe na social networking site na hindi lamang nag-aalok ng isang natatanging diskarte sa paraan ng pakikipag-usap ng mga tao, ngunit nag-aalok ito ng hindi kapani-paniwala na potensyal upang ma-maximize ang pagkakalantad ng iyong negosyo at kamalayan ng tatak. Sa pamamagitan ng higit sa 10 milyong buwanang bisita at pagpindot sa site ng bawat bisita araw-araw, ang Pinterest ay isang napakahalagang mapagkukunan para sa pagkalat ng mensahe ng iyong negosyo, pagkonekta sa mga potensyal na customer, at pagpapalawak ng iyong tatak. Upang makalikha ng isang mabisang kampanya sa marketing sa loob ng pamayanan ng Pinterest, kailangan mong maunawaan ang mga tampok at pinalawig na pagpipilian kapag lumilikha ng mga pin. Narito kung ano ang matututunan mo sa gabay na ito: Panimula sa Pinterest, pagsamantala sa katanyagan ng mga halimbawa ng Pinterest ng matagumpay na mga kampanya sa Pinterest, viral marketing sa Pinterest, mga ideya sa mabilis na pagsisimula, pag-maximize ng pagkakalantad para sa walang limitasyong libreng trapiko.